8:50 na ng umaga, guys. Ito, nandito ako ngayon sa kumpare ko, kay Paring Gary. Nanguha ako ng Madre de Agua. Ayan guys, tingnan niyo yung tubig ko. Ganda. Ayan guys, nanguha ako ng Madre de Agua. Ayan. Ito, tanim ko to noong 2021. Ito dito sa kuan ni Paring Gary, sa bakod niya. Ayan, nakiusap ako sa kanya, tamnan ko ng Madre de Agua. Ayan, ito. Ayan, malalaki na. Ano, guys. Ito yan, sa tabing taguling. Ayan guys, oh. Ang ganda ng tubig, oh. Oh, ang linaw. Ayan guys. Ito, napamitas na ako. Ayan yung mga ano, puno, ang lalaki na nila. Oh, tingnan niyo yung lapad ng mga dahon. Ang ganda. Ayan oh, guys. Ayan yung mga naharbisan ko mga nakaraang linggo pa. Ayan. Ayan. Oh, tingnan yung tubig. Ang ganda oh. Ayan, kaya maganda magtanim dito sa may tabing taguling. Ayan guys. Pero bakod niya to. Ayan. Ayan, yung mga tanim niyang saging. Ayan, tingnan niyo Madre de Agua. Ang ganda. Lalaki. Dahon. Ayan, hanggang doon yan guys. Yun. Mahaba-haba pa yan. Ayan. Ayan, tinanim ko yan year 2021. Ayan, ngayon papakinabangan na natin para sa ating mga manok. Bibe. Ayan guys, ganda oh. Ito, mga naharbisan ko na yan. Ayan. That's all folks. Ayan, kung sino pong gustong bumili ng cuttings, available po. Message lang po kayo. That's all folks. Thank you. Shukran. Maraming salamat. Ayan guys.